So mayong gabi mga amigo amiga, no. So ari ata karon padulong sa City Boulevard kauban na akong mga uh, workmate, no. Manlaag. Tara, let's go.
Hello mga amigo amiga. Ani na pud ta. Ani ata karon sa Boulevard ng Surigao kauban mga ka-workmate nako ba kay nanghagad sa mampud ko para dili mo iban. Aw ni kuyog ra kampod ko.
Sa akong amigo, no, kani si Kido, mao ni akong amigong katrabaho.
Tara, suruyon ta ang Tianggihan sa Boulevard. Mao tuod ni ang entrada sa Tianggihan sa Boulevard. Tara, sudlon ta. So diri pa lamang daan makita na nato na daghanan ang nanglaag.
Shout out na sa isang uyab. Ambot may pangalan sa isang uyab. <laughs>
Kinsa ba to'y hilig ng mga sapatos ho? So kari na diri sa City Boulevard ng Surigao kay daghan jud kakapilian. Dili lang kung kana kay naa poy ilang mga baligya diri ang kusina pa sama sa plato, kutsara, tinidor, kabo, baso, baldi ug uban pa. Pero dili kana among tumong kay among tumong kaon. So diring dapita mga amigo kumiga no, naglibog jud mi kung asa kami dapit mo plastar mo pisto ba tungod sa kadaghan jud na maligya diri aba naglibog mi kung asa mi dapit mo pisto. So mao tuod ini kadaghan ang mga nangaon nanuroy na laag diring dapita no. Pagkabibo ba ang Tianggihan sa Boulevard makita nimo mga damo mga tao diri nagasuroy-suroy. Unya din lang kami ni pisto sa sasis kay only rice na no. Ug mao tuod ini nabilin sa ilang paninda diri ang dapita mao gali kay nabinlan pa kami tungod sa mga damo mga customer na nangaon sa ilang sa sasis only rice. So diri dapita kay bayaran na dayon namo kay aron madali na dayon pagkaluto ang among paluto na manok manok. Tungod sa akong kagutom mao na ini ang akong resulta. Gigutom na gyud ko. Mga amigo, amiga.
Ay! Ay!
Sumatod niya ang giingon amigo, amiga. Gusto niya mukaon ba? Gusto ko nung siya magpalibre na ako siyang gipalakaw kaya ako gilibre ra pod ko. Bawi ra sunod ko magkita ta. Mga amigo, amiga, kinsa may nakakaon na diri sa Sasis Barbecue? Comment daw bi kung nakakaon na kang diring dapita ba. Ug mao tuod ni among gipasugba no kaning paa sa manok-manok ba no. Perting lami jud ni. Hurot jud lang kanon ba.
Stall one fifty-nine o one sixty sa Sasis.
Mga amigo ug amiga, mauna to ni ang among ipaluto na mga paa ug pitso kay maura ka matoy nangabilin sa ilahang paninda kay nahurot na. Maglaway man sabta mga amigo ug amiga. Kinsa man pwede maglaway ana lalamian man ang tawo. Mao to din niya mga wayong sa tagpanggutom na no. Nag-smile smile pero deep inside gipanggutom na gipandos na na. So diring dapita mga amigo ug amiga, giserve na jud ta no.
Aray ko.
Ug mauna jud ini para sa amo. Kakaon na jud ta. Ingon pa ni Team Jamais.
Kalamemem.
Wala po ko na food trip na pod ni.
Kalamemem.
Aw na food trip na pud ni kay ani man ta sa City Boulevard Surigao. Aw mangaon jud ta di kay daghan jud kakan-an. Pagkalami ba.
Dong, dai na dong, dabata dong.
One,
Amigo, amiga. So diring dapita gibirahan na jud namo. Diri dapita sa sasis, only rice na with soft drinks pa. Okay? Okay. So diring dapita mga amigo ug amiga, medyo okay pa ang dagan sa panahon sa hangin ba. Taod-taod mauna dayon ini kusog ang hangin, no. Masubas ko ba no og dinalian na jud kaon pinaspasay kay basin maapsan og uyan, no, ug maoy ni ang nahitabo. Tungkol sa nagkakusog ug padulong ng ulan, pinaspasay na jud namo kaon sama ani. Kinsa pwede mo paspas ana nang padulong ng ulan na lagi. So diring dapita mga amigo ug amiga, ni kusog na samot jud ang hangin ba ang subas ko, no. Pero wala jud ni siya tagdas sa akong amigo na nagkaon ba, no. Hangin ra ka og subas ko. Ikaw pa kahay gutomon, tagdon pa kaha nimo ang hangin na. Kani kumbati mon, kaon ang kaon na diha mon, way pakialam sa hangin. Bahala ka hangin ka, basta ako mabusog ko sa akong gikaon, sayang nga akong kwarta kung di na ako ni hotdog. Na, mao na to. Don't forget to follow, like, and share mga amigo ug amiga. Bye-bye.